Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Mga kababayan, meron na naman tayong bagong na-discover. Isang bagong kainan na panigurado magugustuhan nyong lahat. Bagay na bagay nga rin ito sa mga estudyante dahil napaka-affordable ng kanilang mga pagkain. Kaya kung food trip lang naman ang inyong hanap, idagdag nyo na ito sa inyong listahan. Kung mahilig ka nga sa mga Korean food, swak na swak ito para sa'yo. Itag mo na agad sa comment section ang gusto mong makasama dito dahil panigurado, sulit na sulit. Agad-agad ngang dumako ang Team Laban na dito sa Tricycle Capital of the Philippines. Yan nga ay walang iba kundi ang progresibong lungsod ng Cabanatuan.
Welcome to Sankei Cafe! Laban na!
Yun, welcome to Sankei Cafe! Ito nga ay inyong matatagpuan dito lang sa tapat ng Nueva Ecija Doctors Hospital at Olfu. Pagdating nga namin dito ay agad naming nakadaupang palad si Ma'am Karen. Siyempre, tinanong ko kaagad kung bakit Sankei ang naging pangalan nito. At batay sa kanyang paliwanag, ito ay hango sa pangalan ng kanyang mga anak. Maluwag, malinis at naka-aircon itong Sankei Cafe. Kaya naman, komportable kayong makakakain ng iyong mga kaibigan at ng iyong pamilya. Araw-araw nga silang bukas mula alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng hating gabi. Eto nga pala yung kanilang menu, pwede nyong i-post para makita nyo lahat. Pero ang highlight ng Sankei Cafe ay ang kanilang DIY Ramyeon. Ito nga yung nauuso ngayon kung saan ikaw ay malayang makakapagluto ng iyong gustong ramyeon. Malaya rin kayong makakapili kung anong toppings ang gusto nyo. Naglalaro sa halagang 10 piso hanggang 20 pesos ang mga toppings dito. Yes po, ganun lang kamura kaya kayang-kaya ng mga estudyante. Siyempre, mas maraming toppings, mas busog. Pag nakapili na nga kayo ng toppings ay meron sila ditong iba't ibang uri ng inumin. Meron nga sila dyang pouch drink, meron ding in-can. Ang susunod naman na step ay lalapit kayo sa kahera para makwenta kung nakamagkano kayo. At eto na nga ang exciting part, kung saan ikaw mismo ang magluluto ng iyong ramyeon. Kay sarap ngang kainin ng sariling luto. <laughs> Katulad ng iba, hindi sila papahuli dahil high-tech din ang kanilang machine. Isang pindot mo lang at maluluto na ang iyong ramyeon. Grabe! Talaga nga namang nakakatakam. Sa amoy pa nga lang ng ramyeon na yan ay talaga nga namang mabubusog ka na. Ayan nga't feel na feel ko pa ang pagkain ng noodles. Paborito ko nga sa ramyeon ay yung cheesy. Ito nga si Pendong ang mahilig sa maanghang. Kaya naman ang pinili niyang ramyeon ay ang times 2 spicy. Sinubukan nga rin niya yung mga skewers dito. Ayan nga't pagmasdan nyo kung gaano siya nag-e-enjoy sa kanyang ramyeon. Ang sumunod naman ay itong si Pugay. Ang kanyang kinuhang inumin ay ang Chupa Chups. Stir fry nga ang kinuha niyang ramyeon. Hindi nga rin papahuli si Gabi. Stir fry din ang kanyang kinuha. Favorite niya daw kasi yung pansit canton. Bukod nga sa masasarap na ramyeon ay marami pa kayong pwedeng matikman dito sa Sankei Cafe. Katulad na nga lang ng egg roll, ng bibimbap. Meron nga din pork katsudon at chicken puffs. Meron din silang iba't ibang flavor ng corn dog. At syempre, ang mabenta sa mga estudyante, ang samgyup in a box. Kaya naman, kung malapit ka lang dito sa Sankei Cafe, huwag mo nang palagpasin, subukan mo na ang kanilang masasarap Na pagkain. Dali na ang buong barkada at buong pamilya. Dahil katulad nga ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin. Huwag kayong maliligaw ha, katabi lang ito ng Uncle Joe, Sizzling Plate and Tapsi House. Ito pong muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ng mga sisiw na si Pendong, si Pugay, si Gabi at si Dugong na may hawak ng kamera. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!